Maraming basher na naglabasan dahil hindi lang nakikita na magkasamang DonBelle nitong Christmas twenty twenty-three.
Three.
Dahil sabi nga ng mga ibang basher, kahit ano daw ipilit ng A B S C B N, wala daw talagang chemistry ang DonBelle.
Bell.
Hindi niya yata nakikita ang mga achievement ng DonBelle.
Nap.
Napakalaking history ang ginawa nila sa A B S C B N, lalo na nung pandemic era. To the rescue naman ang mga ibang nanonood sa Can't Buy Me Love. Sabi, not a fan ng DonBelle, pero may chemistry po talaga sila. Hindi pilit, may kilig kahit off-cam. Tsaka sila yung love team na di papansinin para kiligin lang yung mga fans.
Hindi.
Di sila puro batuhan ng linya para kiligin lang ang mga fans. Kung may papalit man ba sa titulo ng KathNiel, sila po, wala nang iba. At meron pa, sabi ay, as casual viewer lang naman ako pero naging fan talaga nila ako. Ito ba yung DonBelle Magic? Nakakabilib ang DonBelle kahit na maraming basher, talagang todo pagtanggol talaga ang kanilang mga fans sa kanila. Ipaglalaban at ipaglalaban sila.